Panahon ngayon, ang self-defense ay isang napakahalagang kasanayan para sa aming kababaihan. Sa isang lipunan na patuloy na nahaharap sa mga panganib at karahasan, mahalaga na magkaroon ng kakayahan ang bawat babae na protektahan ang kanilang sarili. Kung kaya't kaugnay niyan ay isang proyekto na Arnis Training ang isinulong ng isang Rotary Club sa Pasig para sa kapakanan ng mga babae sa bansa. Let's all watch this.
Defend Her Project, Invest in Women, Accelerate Progress through Arnis Training. Ito ang isinusulong ng isang Rotary Club sa Pasig, kasama ang ilan sa mga private partners.
Pinagsama-sama namin ang mga kababaihan ng mga nasabing grupo para turuan sila ng arnis, para dagdag kaalaman para ipagtanggol ang kanilang sarili at kanilang mga nasasakupan.
Ang Arnis Training ay isang national self-defense martial art dito sa Pilipinas, kung saan ito ay mayroong hand-to-hand combat, joint locks at weapon disarming techniques.
One, go! Suntok, bang, balik sa baba, balik sa baba. Bang, yan, boom, yan!
At sa pagsasanay na ito ay nakilahok sa gawain ang PNP IMEG para ipakita ang suporta.
Kami po ay sumusuporta sa tulad na lang po ng mga community engagement para po maipalaganap natin sa komunidad ang aming pong mission at vision at mandato po ng PNP IMEG. Tulad nga po ng sabi namin, marami pong kababaihan na nabibiktima ng ating mga kapulisan, like VAWC po, marami pong nabibiktima ng VAWC ng ating mga kapulisan. Gusto lang po namin ipangalap na nandito po ang PNP IMEG para po tumulong sa inyo.
Maliban sa Defend Her Project ay marami pang proyekto ang isinasagawa at isasagawa ang organisasyon na layuning makiisa sa pag-abot ng Sustainable Development Goals ng bansa.
Ang mga ibang proyekto namin ay mga cooking lessons. So meron din kami mga pinaplanong mga pagsasanay pa sa iba pang aspeto ng pamumuhay sa bahay. Meron din kami mga inihanda na mga task, yung tinatawag namin, skills para sa bullying, sa violence against women. So lahat ng ito, tinatarget namin na mangyari kung hindi namin maubos itong buong Marso hanggang Abril.
So our main focus are divided into 7 areas. Number 1 is water sanitation, maternal health care para sa kababaihan, then ang ating disease prevention, and environmental protection, peace building and conflict prevention, yung education para sa ating mga youth, no?
Isa sa pinapahalagahan ng Rotary ay palakasin ang mga kababaihan. So every year, nagka-conduct talaga kami ng project for women empowerment.
Masasabing ang pag-i-invest sa mga trainings at self-defense na pagsasanay ay malaking tulong para sa capacity building at para mas mapalakas pa ang mga kababaihan.